Magandang araw mga kasilyonaryo! Ngayong araw, babasahin ko sa inyo ang kwentong pinamagatang Pulis ang Daddy Ko. Kwento ni Froilan F. Elizaga at guhit ni Edivin Kevin D. Abelia. Walang gustong makipaglaro sa akin. Pulis daw kasi ang daddy ko. "Mommy, sana hindi na lang naging pulis si Daddy," minsan sabi ko sa aking ina. Nagulat siya sa sinabi ko. "Bakit mo naman nasabi yan, Jonah?" "Kasalanan po kasi ni Daddy, kaya walang gusto makipaglaro sa akin." Natawa naman si Mommy sa sagot ko. "Pulis nga ang daddy mo. Sabihin mo iyan sa kanila. Ang tunay na pulis ay ang katulad ng daddy mo." Napaisip ako sa sinabi ng mami ko. Kaya kinabukasan, lumapit ako kina Carla, Mila, Jong, at Jonjon. "Pwede ba akong sumali sa laro ninyo?" Tanong ko sa kanila. "Ayaw naming kalaro ka," mabilis na sagot ni Carla. "Bakit? Dahil ba pulis ang daddy ko?" Ngitian ko sila isa-isa habang titinginan sila. "Oo," sagot ni Carla. "Pulis nga ang daddy ko. Siya ay isang tunay na pulis," sagot ko. "Halina kayo, dali!" Yaya ni Carla kina Mila, Jong at Jonjon. Nagmamadaling umalis ang apat. Nagpaiwan si Mila. "Pasensya ka na, Jonah. Gusto ko lang naman talaga makipaglaro sa'yo. Pero sabi nina Mama at Papa, iwasan daw kita kasi anak ka ng pulis." Mabilis na sabi ni Mila. Pagkatapos, mabilis din itong sumunod sa mga kaibigan. Sa halip na malungkot ako, natuwa ako dahil sa sinabi sa akin ni Mila. Masaya akong umuwi sa bahay. Ibinalita ko kay Mami ang nangyari. "Mahal na mahal ka namin ng daddy mo. Iyon lang ay sapat na para maging masaya ka. Pero, mahalaga pa rin ang mga kaibigan," sabi ni Mami. "Hayaan mo, darating ang araw na makikipaglaro rin sila sa iyo. Ipakita mo sa kanila na ikaw ay anak ng mabuting pulis." "Opo, Mami." Niyakap pa ako ng aking ina. Linggo ng umaga, magkakasama kaming pamilya sa pagsisimba. Sabi ni Daddy, huwag daw naming kalimutan maglaan ng oras para sa Diyos. Nang araw na iyon, ipinagdasal ko na sana tanggapin na ako nina Carla, Mila, Jong at Jonjon. Sana rin ay patuloy na gabayan ng Diyos ang daddy ko sa kaniyang trabaho.
Masayang masaya ako dahil pagkatapos ng misa, kakain na naman kami nina Daddy at Mommy sa paborito kong fast food chain. Namamalimos po, salubong sa amin ng matandang lalaki. "Daddy, Mommy, sa bahay na lang po tayo kumain. Ibigay na lang po natin kay Lolo ang pambili natin ng pagkain sa fast food chain," sabi ko sa kanila. Agad na nagbigay si Daddy sa matanda. "Salamat sa inyo," sagot ng lolo. "Tatay, mag-iingat po kayo palagi," bilin pa ni Daddy. Lalo akong humanga sa daddy kong pulis. Hindi lang siya mabuting ama at asawa, matulungin pa siya sa kapwa. Tuwang-tuwa ako nang tuloy pa rin kaming kumain sa fast food chain. Sabi ni Daddy, para daw iyon sa pagiging mabuting anak ko at pagiging matulungin sa kapwa. Masayang masaya talaga ako tuwing kasama ko ang mga magulang ko. Halos isang araw sa isang linggo lang kaming nabubuo dahil nakadestino si Daddy sa malayo. Kaya tuwing uuwi siya, tuwang-tuwa ako. Bago pa kami natapos sa aming pagkain, nagpaalam si Daddy sa amin. Mabilis siyang lumabas sa fast food chain. Nahulaan ko na agad ang kanyang gagawin. "Pasensya na kayo. Tinulungan ko ang ale. Hinablot ng lalaki ang bag nito, kaya hinabol ko," paliwanag ni Daddy. Mangiyak-ngiyak sa pangamba at tuwa si Mommy. "Lagi mo na lang inuuna ang iba. Lagi mo na lang itinataya ang buhay mo para sa kapwa." "Oo nga po, Daddy," sang-ayon ko. "Tungkulin kong pagsilbihan at protektahan ang kababayan ko," tugon niya. Lalo akong humanga sa daddy ko. Tama si Mommy na si Daddy ay isang tunay na pulis. Nang makauwi kami sa aming lugar, binati ng aming mga kapitbahay si Daddy. "Sargento Lucas, congratulations," sabi nila. Panay ang ngiti at pasalamat ni Daddy. Noon ko lang nakita na sinaluduhan nila ang aking ama. Naisip ko nga, totoo kayang paggalang at paghanga ang kanilang ipinakita? Kinabukasan, malungkot na naman kami ni Mommy nang magpaalam sa amin si Daddy. Ilang araw na naman siyang malalayo sa amin. Ilang araw ding malalagay ang buhay niya sa peligro. Hindi pa nakakalayo si Daddy nang dumating sina Carla, Mila, Jong at Jonjon. "Magandang umaga po," bati ni Mila sa mami ko. "Pwede po ba naming makalaro si Jonah?"
Tiningnan ako ni Mami. "Anak siya ng pulis," biro niya. "Kaya nga po gusto namin siyang kalaro," tugon ni Mila. "Sorry po, sorry, Jonah, kung hindi ka namin sinasali sa laro," sabi ni Carla. "Napanood namin ang daddy mo," sabi ni John John. "Trending siya sa social media," sabi ni Jong. "Oo, ang galing ng tatay mo, Jonah. Nahuli niya ang snatcher," sabi uli ni John John. Napangiti ako dahil kay John John. "Hindi pala dapat kami matakot sa iyo at sa daddy mo kasi mabubuti kayong tao," sabi ni Carla. "Mami, makikipaglaro po ako sa kanila," paalam ko sa aking ina. "Sige na, Jonah. Ito na ang araw na sinasabi ko sa iyo," sagot ni Mami. "Opo, Mami. Salamat po. Salamat din dahil pulis ang daddy ko," sabi ko. "Tunay na pulis," pahabol ni Mami. Nayakap ko tuloy si Mami bago ako sumama sa mga kalaro ko. "Mga bata, mag-iingat kayo palagi ha," bilin ni Mami. "Opo, pulis po ang daddy ng aming kalaro," sagot ni Mila. Nagkatawanan kami habang patungo sa parke. Diyan po nagtatapos ang kwentong pinamagatang Pulis ang Daddy Ko. Yun lang, maraming salamat. Bye-bye!